Para akong batang tinatakpan ng bibig at nakaupo sa sahig. Humiling siya sa akin ng yakap. Na ngayon iniisip ko na last na pala yun, sana hinigpitan ko na. Na sana kung binaba ko yung pride ko. Alam kong mali, pero ganun naman talaga. Na sa pagiging tanga tayo sumasaya. 33 na ako at meron akong dalawang anak. Hiwalay ako sa asawa 10 years na. Sa ngayon ay nagtatrabaho ako sa bar, isa akong waitress. Ang mga anak ko nasa lola nila sa side ng ex ko. Na mula nang magkahiwalay kami, doon na talaga yung mga anak ko. Na habang ako nandito sa apartment at mag-isa lang. Dati okay lang naman ako mag-isa, basta naibibigay ko lang yung pangangailangan ng mga bata. Pero ngayon na tumatanda na ako, gusto ko na ng katahimikan at magpahinga na lang. Na hindi ko magawa dahil walang susuporta sa pamilya ko. Na mahirap din palang mag-isa. May mga manliligaw naman ako pero ewan ko ba, wala akong masasabing gusto ko na makasama habang buhay. 2 years ago kasi nagkaroon ako ng ka-live-in at nakilala ko siya sa trabaho ko bilang customer. Sweet siya, mabait, pero napunta rin kami sa hiwalayan. 2 taon kami nagsama pero wala pa rin. Nabigla na lang niya akong iniwan dahil daw sa kabubunganga ko ng paulit-ulit. E paano kasi 3 beses na niya akong niloko. At nung huli nga hindi na siya umuwi ng bahay. Napagkalipas ng 4 na araw, bumalik siya para kunin yung mga gamit niya. Sabay sabi sa akin na meron na siyang ibang kinakasama. Sobrang sakit pero hindi ko yun pinahalata na medyo tinaasan ko yung pride ko. Na nagsimula yun nung paulit-ulit na niya akong niloloko. By the way, wala naman kami naging anak ng ka-live-in ko. At nung bago siya umalis, dala yung mga gamit niya, humingi siya sa akin ng yakap. Pag-alis niya, sobrang sakit at iyak ang nararamdaman ko na para akong batang tinatakpan ng bibig. Na napaupo ako sa sahig na naisip ko na last na pala yun, sana hinigpitan ko na. Hanggang ngayon ay alam ko sa sarili ko na mali pero siya pa rin. Na iniisip ko na sana binaba ko yung pride ko. Na baka sakali magbago yung isip niya na iwan ako. Alam kong katangahan pero gano'n naman talaga. Minsan sa pagiging tanga tayo sumasaya. Na talagang nasasabi ko na trauma ako sa kanya. Na siya ang dahilan kung bakit hindi ko kayang magmahal ulit. Na kahit may konti naman akong itsura, may nanliligaw naman sa akin pero bakit hindi ko magawang tanggapin? Klaro naman sa akin na hindi na siya babalik pero bakit parang siya pa rin? Gusto ko lang makahingi ng advice sa'yo, Mommy Lhen. Letter sender, Ferly ng Pampanga. Pinagsisisihan mo yung lalaking 3 beses kang niloko. Na niyakap ka lang nung huli, katal na yung tuhod mo. Na hindi ka na makamove on kasi nga may mga what if ka. Na minsan yung mga nagiging what if na yan, yun yung nagiging multo natin. Na what if hinigpitan mo yung yakap, nakipag-ayos ka, binaba mo yung pride mo, maging okay pa kaya? Sige, what if na ginawa mo yon at binalikan ka niya, sa tingin mo tahimik ka? Sa tingin mo makukontento ka sa lalaking paulit-ulit nangangaliwa? Yung peace of mind mo, kamusta sa araw-araw na cheater ang kasama? Napakasarap mabuhay nang hindi ka niloloko, hindi ka nakikipag-agawan, hindi ka napaparanoid araw-araw. Na di bali sana kung deserve magtiis, eh wala dyo, 3 beses ka nang niloko, pinanghihinayangan mo pa. Na maniwala ka sa akin kung wala din namang kwenta, mas mabuti pang single ka na lang forever. Napakasarap maging single, walang kokontra sa'yo, sarili mo yung pera mo at desisyon mo. Wala kang ipaglalaba, ipagluluto, at higit sa lahat wala kang konsumisyon. Na it's better to be alone and single than to be the wrong person. Tigilan mo na yung kakasenti mo at kakadrama mo. Kasi lalo mo lang kinukulong yung sarili mo. Magpakasaya ka, hang out with friends. Doble kayod, isipin mo yung kinabukasan ng mga anak mo. Huwag mong panghinayangan yung lalaking 3 beses kang niloko. Sabi nga ni Steve Harvey, it takes one woman to change a man. If he don't want to change for you, then you are not the right one. Kaya wag mong ipagpilitan.